So what's up mga ka-agri? So good morning po sa ating lahat. Time check, it's five thirty in the morning. So maaga pa akong gumising para po dito sa pagbibigay natin ng Eggpromax sa ating mga breeders. So ano po ba ang Eggpromax? So ito pong Eggpromax, ito po ang liquid form ng ating Egg one thousand na product ng Battlecock. So ito pong Eggpromax ay product ng Farmavet na sister company po ng Battlecock. So ayun po. Sa Eggpromax, walang tigil ang pangingitlog, walang tigil sa pag-asenso. So ito pong Eggpromax natin, ang dosage po ng pagbibigay ay uh, for every five milliliters, so good for one gallon of water po, or ang five milliliters po, ilalagay po natin sa um, apat na litro ng tubig. So ano? So ngayon, ano po ang kagandahan ng um, new and improved Eggpromax? So ito po kasi, kung makikita nyo, ang ating Egg one thousand, wala po siyang um, probiotics and prebiotics. Ito pong ating new and improved Eggpromax, meron po siyang dinagdag na probiotics and prebiotics para sa ating mga alagang manok. So hindi lang po sa ating mga alagang manok, pwede po sa bibe, sa ibon, sa iba pong mga uh, hayop. So, ayan po. At ito pong ating Eggpromax, since po ito ay liquid form ng ating Egg one thousand, so ito rin po ay nagpapataas ng fertility ng itlog, nagpapaganda ng kalidad ng itlog. At dahil po ito ay may karagdagang probiotics at prebiotics, so ayan po, mas lalong nadagdagan ang kalusugan or na, mas lalo naging malusog ang ating mga manok dahil sa probiotics, prebiotics na dinagdag dito sa ating Eggpromax. So, ayun, available na po ata itong Eggpromax sa Shopee at sa Lazada. So, pwede po kayo mag-order. At maganda po ito sa mga may mga alagang layers na maramihan. Kasi ito mas madali pong timplahin at pwedeng ilagay sa mga waterer or sa um, system ng water na gumagamit po ng mga pipes. So, ayun po, gumamit tayo ng Eggpromax ng Farmavet, alagang angat, alagang tapat. So, ayun mga ka-agri, magtimpla na po tayo ng ating Eggpromax na ibibigay natin sa ating mga breeders.
So, five milliliters. And another five milliliters. Kasi po ito ay um, eight liters. So, ang five milliliters is good for four liters. So, since eight liters to, dalawang puno po. At mas maganda pong magbigay tayo ng Eggpromax sa umaga at sa hapon po yung ating um, B M P one hundred.